Isang dump truck ang nakabanggaan ng isang trailer truck sa Mel Lopez sa Boulevard, lungsod ng Maynila, Biyernes na madaling araw. Sa inisyal na investigasyon ng Manila District Traffic Enforcement Unit, binabaybay ng dump truck na may kargang construction materials ang kaliwang lane ng Delpan Bridge nang bumangga sa Center Island. Sa lakas ng pagkakabangga, nahagip nito ang katabing trailer truck sa kanang bahagi na may kargang spare parts ng sasakyan at nakaladkad. Wala naman nasaktan sa aksidente pero nawasak ang tangke ng dump truck kaya tumagas ang langis. Nagpadala na ng towing team ang MMDA para alisin sa kalsada ang dalawang sakyan at dalhin sa impounding area. Nilinis naman ng mga bumbero ang tumagas na langis mula sa dump truck, gayon din ang mga dala nitong construction materials. Ang dalawang driver naman dinala na ng mga otoridad para sa investigasyon. Nagdulot naman ng traffic sa parehong north at southbound lane ng Delpan Bridge dahil sa naturang aksidente. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.